Hello, good morning po. Welcome po ulit sa aking channel at welcome din po sa aking munting taniman ng okra. So ngayon po ay mag-harvest na naman po tayo. Kasama ko po si Missus Ayan o, nag-harvest na po siya. At ito na po yung ating okra. Ayan. Ito wala nang bunga kasi pinitasan po ito kahapon. Dahil may humingi yung ating mga kasamahan po kasi nagpasabog tanim po ako kahapon. Ay humingi po sila para kanilang pang-ulam. Ayan, ito na po yung kaniyang bunga. At uh, yung iba dito po ay hindi napitas. Kasi dapat uh, every two days pipitasan siya para hindi po siya maging uh, luma, ano ba yung tawag dyan, tumigas po, hindi gumulang. Ayan o, tataas na ni okra. Ang konti na lang yung, ayan o, konti na lang yung tangkad sa kanila eh. Bilis silang tumangkad. Ayan, ito po yung bunga nila. Yan o, mabilis talaga silang mamunga. Ayan, iba dito. Ayan, matigas na yan. So hindi na to, hindi na pwede yan. Ayan o, sayang. Hindi na pitas. Ayan, marami na rin uh, ano na insekto. Ayan o. Pero hinayaan na lang natin. Uh, hindi po tayo nag hindi na po tayo nag-spray po dito. Tsaka hindi pa rin po nag ano, hindi na po tayo nakapag-abono. Ayan, baka next week eh bigyan ko po ito ng abono para magkaroon po ng panibagong dahon at uh, gumanda naman po yung bunga. Ayun o, oh. Wala na, matanda na. Pero yung iba dito pwede pa naman. Kasi kinukuha din ng buyer po natin. Kasi minsan hindi po tayo nakapag-harvest. So may mga ginagawa din po tayo. Ayan. Kasi kahapon po ay nagpasabog tanim po tayo. At uh, buti naman po ay natapos na. So dito naman po tayo sa kabilang area. Ay yung ating uh, taniman po doon sa kabila ay hindi pa po natin nagalaw. Kasi may mga ginagawa pa po tayo. Yan, medyo madamo na po siya. Pero madali lang yan damo. Pwede namang spray ng herbicide dyan. Uh, pwede namang i-grass cutter. Ano, sa talagang kung sa pabilisan ng harvest po, mabilis talaga to si okra. Yun nga lang, kailangan talaga may buyer. Kasi pag walang buyer, wala rin. Dahil uh, masisira lang. Ayan, so kailangan talaga may bibili bawat harvest.
Ayan. Pero meron naman pong bumibili sa atin po dito kapag uh, ano, si yung buyer po natin ng ampalaya, binibili niya rin po ito. Saka minsan pinapalako din po natin. Binibenta. Ay, ayan po yung aming uh, uh, saging ay hinog na. Ayan, kinain na po ng ano, hindi na po na ano, hindi na pansin na. Ah. Eh, yun. Ayan o, matamis na klase ng saging po ito eh. Ayan. So, tatanggalin na lang po natin. Yan, pwede nang i-harvest kasi yan o, hinog na siya. Kinain na nga ng mga ano siguro to, mga kaibigan po natin. No, ito pwede na po itong harvest oh. Kasi pag bukas, pag hindi pa po natanggal po ito, eh mabilis po siyang lumaki. Ayan. Ayan, katulad po na ito. Oh. Ayan oh. Da na to. Tigas na oh. Bilis talaga lumaki pag hindi na harvest. Tanggalin ko na lang. Hmm. Duro doon ano na no? Duro doon ang nagtiga. Ha? Ayan oh. Natanggal na lang natin ang kamay para mabilis. Tapos pag na-harvest lahat, ang dami na naman to. Ayan. Ito, ang ganda pa rin ng mga dahon nila oh. So pag uh, lagyan po natin ng abono po ito kahit konti lang, uh, lalo na magaganda yung kanilang mga dahon. At saka magbibigay na naman po sila ng maraming bunga. Ah, budlay bulon. Budlay bulon. Pat may gunting. Yung tigas. Ayan po. Hmm. Be, luro doon. Ito yung mga malam, ang mga mabaskog. Ah. Pwede may muon binhi, no? Kaso dasig sang patay. Ah, oh. Yeah. Yan, ito na po yung harvest. Ay, marami pa.
Ganda talaga ng ano dito, yung lupa. Hindi katulad doon sa kabila, nung nakaraan nagtanim kami ng okra doon, hindi masyadong lumago. Kaya yung pagtatanim minsan ay nasa lupa din. Nakadepende din po sa lupa. Kahit anong tira mo ng abono, kapag acidic na po yung lupa ay mahina pa rin yung kanyang ano, tubo. Pwera lang kung maraming output, uh, input na yung mga nilalagay po nating organic, yun, makaka-recover po yung lupa. So kapag natapos po si okra, subukan po natin si ampalaya po dito. Kasi dati nagtanim rin po tayo ng ampalaya dito. Huwag lang pasukin ng baha. Kasi yan nga oh, daming tubig dito. Yan lang kalaban po natin. Kaya duro, yawan taglik harvest. Kung mga nabuhi patanan, hindi ka kasambot ka harvest ka na ka dyan. Yung mga maliliit dati, lumaki na rin. Tibay talaga si okra sa ulan. Eh. Ayan po. Oh. Oh, marami pa. So, ito na po yung aming tanim na okra. So update lang po muna tayo. So baka sunod ay doon na naman po tayo sa kabila. Pag natapos na po yung aking taniman ng palay.
Kakalagyanan gamitan. Kunata na
So ayan o, hindi pa po tayo nakapag-araro. O baka sunod na araw pa.
Inalakangan mo man.
Ayan po. So hanggang sunod po. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe. Shout out po sa inyo. Kung saan po man kayo naroroon, maraming salamat po sa inyo. So hanggang sa muli, happy farming and God bless po sa ating lahat.